Hello, mga kababayan, samahan niyo ako at sulyapin natin ang Santuario de San Ezekiel Moreno sa Pulanglupa Uno, Las Piñas. Isang columbarium oratory church na matatagpuan sa kahabaan ng C five X sa loob ng Villar Sipag area sa hurisdiksyon ng Barangay Pulanglupa Isa, Las Piñas City. Malaking simbahan at napakalaking parking space, very well ventilated, lovely, peacefully secured and solemn na location. Maaaring mag-standby at mag-relax sa paligid ng lugar. Maraming fast food sa paligid, Mercury Drug at Mela Hotel. Mahusay para sa family bonding experience sa budget. Golden Haven Santuario de San Ezekiel. Ang simbahan ay inspirasyon ng mga elemento ng arkitektura ng panahon ng kolonyal na Espanyol. Ang Santuario de San Ezekiel Moreno Church ay nakatayo sa kahabaan ng C five Extension Road, Pulanglupa, Las Piñas City, Pilipinas, bilang parangal sa paring Augustinian ng Espanya na nagsilbi bilang kura paroko ng Las Piñas mula eighteen seventy-six hanggang eighteen seventy-nine. Matatagpuan sa kahabaan ng Old Town Las Piñas Historical Corridor, ang simbahan ay inspirasyon ng mga elemento ng arkitektura ng panahon ng kolonyal na Espanyol. Ang pitundaang seater na simbahan na ito ay magiging isang column-free na edipisyo na may Grand Adoration Chapel, na idinisenyo ng world-class firm ni Architect Claude Edwin Andrews at master plan ng D Q A Design and Planning, Incorporated.
Ang Santuario de San Ezekiel Moreno ay ang pinakabagong simbahan sa Metro Manila. Ito ay proyekto ng Villar Social Institute for Poverty Alleviation and Governance, Villar Sipag, ang Corporate Social Responsibility, C S R, arm ng Vista Land. Ang pagtatayo ng simbahan ay nagsimula noong Mayo taong dalawang libo't labing isa. Ito ay bilang parangal sa Spanish Recollect na nagsilbi bilang kura paroko ng Las Piñas mula eighteen seventy-six hanggang eighteen seventy-nine. Ang kanyang mga bone relics ay ilalagay sa simbahan. Matatagpuan ito sa compound ng headquarters ng Villar Sipag, C five Extension Road, Las Piñas. Ang Santuario de San Ezekiel Moreno ay dinisenyo ni Architect Claude Edwin Andros, na siya ring arkitekto ng Saint Therese the Little Flower Shrine sa buong N A I A Terminal tatlo. Nagtatampok ito ng mga elemento ng arkitektura na inspirasyon ng Baroque Spanish Colonial Period at pinagsama sa modernong teknolohiyang istruktura na may isang kisame ng katedral. Ang pitundaang seater na simbahan ay magiging isang column-free na edipisyo, kaya inaalis nito ang mga sagabal sa pagtingin sa altar mula sa anumang punto sa loob ng simbahan. Ang simbahan ay may mga stained glass na pinto at bintana sa magkabilang gilid na nagbibigay ng cross-ventilation na nagbibigay ng maliwanag at maaliwalas na kapaligiran sa loob. Ang interior ng Santuario de San Ezekiel Moreno ay ginawa ni Arch Joey Amistoso. Ang Spanish Baroque retablo ay magkakaroon ng Kristo sa krus at ang tabernakulo sa gitna niche na pupuri ng imahe ni San Ezekiel sa kanang niche at Saint Joseph sa kaliwa. Sa ibabaw ng nakapakong Kristo ay ang sinag ng araw na banal na espiritu na kalapati sa ibabaw ng Our Lady of Buensuceso. Ang retablo at ang buong lugar ng santuario ay pinaganda ng isang engranding natural at artipisyal na maliwanag na simboryo sa ibabaw nito na may mga insignia ng apat na ebanghelista na wastong nakalagay sa apat na sulok nito. Sa kabila ng retablo wall, may dalawang side altar na nakalaan para sa mga santong Pilipino, sina San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. May mga naka-landscape na hardin sa magkabilang gilid ng simbahan at isang driveway na may porte cochere upang protektahan ang mga nagsisimba mula sa ulan.
Mayroong loft para sa church choir, na magtatampok din ng isang wooden musical organ na itatayo ng mga Las Piñas organ builders. Mayroong museo tungkol sa buhay at panahon ni San Ezekiel Moreno upang makilala ng mga nagsisimba ang patron saint of cancer patients. Sinasabing ang halaga ng pagpapatayo ng simbahan ay tinatayang nasa pagitan ng P H P dalawang daang milyon hanggang P H P dalawang daan at dalawampu't limang milyon. Walang mga konkretong haligi na makahahadlang sa pagtingin ng publiko mula sa pangunahing altar ng simbahan. Golden Haven Columbarium Vault. Sa ilalim ng santuario ay ang San Ezekiel Moreno Columbarium, ang una sa uri nito sa Las Piñas. Nagtatampok ito ng tatlong gallery, bawat gallery ay naglalaman ng pitong libong columbarium unit bawat isa. Umaabot sa dalawampu't isang libong unit sa kabuuan.